Dito kayo kaya kayo kanin para
Ay, pipino, kuya. Pipino.
Dadalawa na lang to.
Ere, ha? Ito'y good. Ito, medium lang yan. 20.
Ganyan bawat isang lalagyan ng gano'n, 15. Eh, pag nagdala sa akin 50 gano'n. Kaya, umorder sa akin isang bundle na 15. Kaya gano'n din naman ang bigay ko. Kaya hindi lang ako kikita na
Eh, sampuin mo na. Kasi medyo maganda-ganda kunin mo.
Ano natin? Pino? Hello po! Kalamansi!
Medyo mababa yung ube, kaya kuha ko rin ako ng kahit 200 kilos.
Pinagalitan ako pag bumili ako ng mais.
Sunod na po kayo sa tawad niya, 40 po. Ah, ilay ka na ang okra.
250 na.
Isa. Oo, isa.
Tuloy yan.
4-4 dapat. 3-4 lang. 450, ha? Tanggalin mo na itong total na 1. Walang hugas.
Ito na.
Ayun o. Ayan. Oo, ano, nagustuhan?
Ha?
Nagustuhan?
Pamatali pa lang ito.
Yon, yon.
Makay Gary, makay Noyo.
Eh, alam mo naman ikaw kay Plato. Eh, kulang ng piso. Bumibili sa akin.
Kuya, ano? Kailan Eh, kuha din sila yung sabi.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update recap. Ngayong araw po ng Lunes, October 20, ano nga yan? 20 ano?
7.
O, 27 dito po sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Angat na angat pa rin po yung siling panigang. Yung kalamansi medyo nasa napapanatiling 1.5, 1.6. Ano ba yung mga sumipa pa natin gulay ngayon? Lahat yata mababa, no?
Baba ng lahat.
Oo, mababa. Lalo na yung talong kaya ito, ano? Oo, bumaba. Ayan na. Para gusto niyo pong maka-update lagi ng araw-araw na recap, panoodin niyo po yung ating asking price update recap dito sa Baksakan. Yan, yung mga talong natin, mababa din, nasa line of 4. Ang palaya, ganun din. Yung kamatis din bumaba. Yung 15 naman natin, ayaw nang umangat, nasa 15 yan. At lalo na yung ating sitaw. Tumaas na ng 70, bumalik ulit sa 65, 70, 60. Yan. Sabi nga ni Boss Alvin, lahat daw ng gulay, matumal. Yan. Kaya, pag matumal, medyo mababa yung presyo, no?
Bale sanang mababa, basta mabilis.
Ayun, oo. Makakauwi agad kayo, no? Kaya lang kasi matumal na, hindi pa siya masyado nabibili. Pagdating ng tanghali hapon, wala na. Bumababa na yung presyo.
Lina ang palaya, patola, talong, kamatis.
Ano, napakadami pong gulay. Pero kung makikita niyo sa ating video, walang masyadong namimili. Matumal nga. Ayan o. Halos yung mga ando dito lang, yung mga sakadora, yung sakadoro, yung mga farmers na nagdadala ng kanilang mga gulay. Ayan. O, ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update dito sa Baksakan. Recap po ito. Araw-araw po tayo nag-update ng alas 6 ng umaga para po mapanood nyo kung magkano yung mga asking price na presyo ng mga gulay kahapon para po may idea tayo, may basihan po tayo. Ang ating pong baksakan, bukas po yan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sarado po ito ng madaling araw at gabi. Lunes hanggang Linggo po. Pwede po kayo mamalengke dito sa ating baksakan.
Muli po, ito po yung kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, mga sakadoro-sakadoro, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City na laging nag-update ng mga gulay dito sa Baksakan. Minamalat po tayo kaya pasensya na po tayo. At baka hindi niyo po masyadong maintindihan yung ating mga sinasabing presyo. At least sinusulat ko yung presyo dito sa ating video. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.